Patuloy na lumalapit sa ating kalupaan itong low pressure area po sa may silangan ng Mindanao. Pinaka-apektado nitong low pressure area plus the shear line, itong bahagi po ng Bicol region, lalo na yung Albay, Sorsogon, and Masbate as well as Catanduanes. Hanggang sa gabi na, malakas na rin ang mga pag-ulan dito sa Romblon. Asahan po natin moderate to heavy with at times intense rains po ang mararanasan sa mga nabanggit natin na lugar. Pinag-iingat na natin sila sa ngayon pa lamang sa mga posibleng pagbaha at landslides. Dito naman sa Camarines Provinces at natitirang bahagi ng uh, Mimaropa as well as Quezon Province, asahan po ngayong araw ang maulap na nakalangitan na sasamahan ng kalat-kalat na ulan, mga light to moderate rains at meron din po mga thunderstorms, epekto ng low pressure area plus the shear line. So pinag-iingat din natin sila sa mga posibleng baha at landslides. Sa mga nabanggit natin na lugar, possible din tayo magtaas ng mga rainfall advisories and heavy rainfall warnings. Kita po dito sa ating satellite animation yung malawak po na sirkulasyon. Nasa one hundred forty kilometers na lamang po ito sa silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur, nitong low pressure area. So ibig sabihin po, malaking bahagi pa rin ng Southern Luzon, Visayas at parte ng Mindanao ang magkakaroon ng mga pag-ulan ngayong araw.